Lalabas ko yung sinabi. Charot.
Nasa kaya din ang sis? Ay, ayun ang dagat. Meron ng alin? Ay, ako ga, nanggaling ako Pangasinan, wala akong biling bihis. Ah, gagawin ko itong ah, Kasi parang depende sa akin kahit anong suot kong damit.
Sana all.
Ha? Hindi nga, dapat kasi pwede kang magpasadya ng picture ng makita yung mga. Okay, story time. Baka pwede ako magpagawa.
Ah, pag nagpagawa kayo, Mayor, ng ano, sa farm.
Farm. Papagawa mo sa farm. Gobyerno, kaya yari lang ng kalsada.
Patungan na naman ang asphalt.
Hindi pa nasi...
Ano chicken? Chicken po ang
May sinigang na kwan, ipon, may sinigang.
sinampalukang manok.
Pero ito
Pasit on.
ang dami na alam.
Uy, smile.
Kaya nga.
Hindi tayo makakamang pag Mount Samar.
Number one na mayor sa ano? Taas.
Kasi na yung mga kasama ko. Ay, di kay. Sabi mo, may kasamang hotdog. Nasaan ang hotdog? Mas maakas sa akin. Naka-ibag yun. Mm-mm. Naka-implant yun. Nagpapapa-implant din sa ulo.
Hair implant.
Nakailang hair implant. Wala rin nangyari.
Sa'yo yun.
Yun! What's up guys? Good morning!
Hi! Natulog na naman.
Good morning, good morning.
Magandang magandang umaga po. Nandito po kami ngayon sa Las Casas de Filipinas de Acuzar, ano ho? At kasama ko ang aking grupo. Ah, kami namamasyal dito, although ho, maulan, palagay ko may bagyo, pero gusto ko makita nyo rin yung mga pinuntahan namin. At ito po yung mga lumang bahay na kanyang pinagbibili at inilagay po niya lahat sa isang lugar para makita po natin kung ano talaga yung mga during those olden days sa mga bahay na made of kapis, made of wood, at ibang-iba at iba't ibang architectural design niya. Sa inyo pong lahat, puntahan ho ninyo ito at palagay ko ho ay kayo ay masisiyahan dahil ito ho ang kultura ng Pilipinas. Magandang umaga and God bless you all.
Umbrella! Ay, yung ating umbrella!
Okay na ba?
Oo. Oh, sorry na, parang quick eh.
And yung mga bahay po dito nakapangalabahay lang yan. Isang lugar na. So okay lang po ba, uh, punta na po tayo sa area na to? This way please. Sa Casa Biñan from Biñan, Laguna. Isang bahay lang po ito from this side hanggang dun sa likuran, yung nandito sa gilid at yung isang bahay dito sa kabila. Isang malaking bahay po ito na naitayo way back in seventeen hundred sa pagmamayari po ni Don Gregorio Alonso. Dahil nga po si Jose Alberto Alonso yung kinatawan ng Pilipinas sa Espanya, lagi po siyang wala dito sa kanilang tahanan. Kung kaya, at dahil po sa labis na kalungkutan at pangungulila, ito pong si Teodora Formoso ay nagkaroon ng lihim na relasyon sa kapitan ng mga Guardia Civil. Si Alberto Alonso na nagtataksil yung kanyang asawang si Formoso, dali-dali po siyang umuwi dito sa kanilang tahanan at ikinulong yung asawa niya dito po sa kwarto. So, uh, kinulong lang po, ano, hindi naman po pinatay. Kinulong lang muna po.
Tomorrow, meron tayong misa, ten thirty A M po. Okay? And then yung ilog, yan naman po ay natural river. Nandiyan na po yan even before maitayo itong Las Casas. Dinevelop na lamang po nila. So yung uh, ilog po na yan, um, yung tubig galing po dun sa mga bundok na yon, hindi lang masyadong visible, pero may mga bundok po dyan. Ang tawag po dun, Mount Natib.
Ayo, yan nga.
Okay, and yung uh, the candelabra or chandelier also original except the candles, original as well. So basically in this house, only the walls, these are the replica. Okay, and in the original uh, structure of this house, to your right and to your left, this used to be the garage for the kalesa or carriage. That's where it has high ceiling. So as of now, here we have an art exhibit. So it's a collection of paintings courtesy of Bellas Artes. Okay, so if you take a look at the ceiling, the fruits, koi fish, the beautiful designs, the chandelier, those are original as well, okay? And to your right, that area, that's the sala or receiving area. If uh, you notice, the table and chairs, it's
Ito, vintage din.
vintage siya ma'am, pero not from the house. Medyo bago-bago na nga ito actually.
Sa ibang lugar na.
Sa ibang bahay po siya. Ayan, but not from the house.
Mainit ang panahon, parang
Yes, uh, original na to,
Hmm.
bubuksan lahat nila yan
pero yung sa baba
Kasi sa sa bab mas oo, sa malamig na hangin.
para pumasok ang hangin.
replica na lang po siya.
Kasi nung una, hindi pa naman ganito ka-init ang panahon.
Pero yung pinaka-entrance, bakuran, o kalapit,
Iba pa noon, tolerable pa ang init noon.
Iba pa noon. Wala pa tayong climate change.
galing po daw, green daw po talaga.
Kaya nakakatuwa,
Mm.
Original po.
very intricate yung mga yung mga prutas.
Kaya daw po ang favorite color ng may-ari. So, ni-renovate na lang po. Pero originally, green daw po talaga.
<laughs> Talagang mayaman na mayaman.
Mm.
Tapos yung mga muebles po, although Sila, sila yung mga ibang lugar po sa Zambales, mga ibang uh, halimbawa, saya. Yung saya parang yung uh, suot kong palda ngayon, yung skirt, it is a saya. So, halimbawa po, meron kayong saya. I-roll niyo po dito. Ngayon, pag napaikot mo na yung saya o yung barong, yan, pabilog po siya, no? Patong mo ito isang kahoy. Meron po ditong butas para sa kanang paa. Yan yung kaliwa, ganito. So, ganito po yung pamamalansya noong araw.
Yeah. Kailangan talaga yung bayawang ang kamay ni Ito.
Yes. <laughs> So, halimbawa po, meron pupuntahang okasyon, yung amo, dapat po ilang araw bago yung okasyon, nagpa-plancha na si alipin.
Pag ganyan-ganyan lang ba?
Kasi po, yes, kapag, kapag ito po yung plancha nyo, isang pirasong damit, aabutin po ng apat limang oras. Okay? Kasi nga po wala pang uling, so nakadepende po sila sa init, coming from the friction o yung kaskas mo ng dalawang kahoy. So, isang pirasong damit, aabutin po ng apat limang oras. Okay?
Good afternoon. We will have our lunch here in the Binondo Hall. No, okay ba kayo kahit maulan? Okay ba kayo kahit maulan?
Uh, what's the ingredients of your salad?
Dragon fruit with ano, onion.
What else?
Blood ni Barney.
Huh?
Okay, and, and then?
Blood ni Barney.
Blood ni Barney yan.
Ito po, hindi ko alam. Tapos lettuce. Ano?
What's the sauce?
Dragon fruit sauce. <laughs> Ano nga? Like, ano sabi?
Vinaigrette.
Vinaigrette.
Bye! See you! Punta tayo sa church!
Oh, tara na. <laughs> Thank you.
One.